Noong nandun ako sa pinagtatrabahoan ko dati, mga 8 years ago na siguro 'to o mga 10 years ago, napagkwentuhan namin ng mga kasama ko, ng mga kaibigan ko kung paano nga ba kami makaalis sa pagiging empleyado o pagiging trabahador o pagiging trabahante ng isang kumpanya. Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at meron akong 9 years na experience sa pagnenegosyo at 10 taon po ako nagiging empleyado. Noong minsan nagkakwentuhan kami ng kaibigan ko, ng mga kasamahan ko sa trabaho, doon sa isang hardware dito sa Davao, kasi napapansin ko, yung kasamahan ko doon, eh, inabot na yata ng 20 years o mga 20 years o mga 15 o 15 to 20 years, pero nandun pa rin siya na pagiging empleyado. Tapos, nung magkakwentuhan kami tungkol sa sahod namin, kasi alam nyo naman yung sahod ng pagiging empleyado, eh, ganun lang talaga siya. Hindi siya malaki, hindi siya maliit. Sakto lang o minsan kulang pa. So, nung nagkakwentuhan kami, sabi ko sa kanya, grabe, ang hirap ng buhay natin. Kahit bali-balik rin natin yung pagtatrabaho natin o ginagawa natin, mahihirapan pa rin tayong umangat o umasenso. Kasi yung sahod natin, kahit minimum yan, nagrerenta tayo, problema yan. Problema natin, pangkain, panggastos sa araw-araw. Kung may anak ka, lalong problema yan. Dadagdagan yung gastos mo dyan. Yung diaper, yung gatas, yung bigas nyo pa. Tapos pamasahe nyo pa araw-araw. Tapos automatic kaltas ka pa sa benefits ng government, no? So, sa isip-isip ko noon, kahit na aabutin ako doon ng 30 years sa pagiging empleyado, mahihirapan pa rin akong umasenso. Nung minsan nga, meron kaming kasamahan dati na tumigil siya sa pagtatrabaho sa isang hardware at nag-start siya ng business. So, nakikita ko noon yung unang buwan niya o mga ilang buwan, eh wala, ganun pa rin. Tapos habang tumatagal, bumalik siya dyan sa amin, mga 2 taon ang lumipas, yun eh meron siyang multicab. Nakakatuwa na sa tagal na niyang naging empleyado, mga 10 taon siguro, tapos tumigil siya, nagdesisyon siya na ayaw na niyang magtrabaho, nag-start siya ng business. Tapos nung nakita ko, eh bigla siyang nagkaroon ng pera, biglang umasenso. So sa isip-isip ko, kahit siguro ipunin ko pa yung sahod ko sa buong mga 10 taon, hindi pa rin ako aasenso. Maaring magiging milyonaryo ako, magkaroon ako ng 1 milyon. Pero anong gagawin ko sa 1 milyon? Marami namang nakapag-ipon, meron ng pera, tapos nag-start magnegosyo, eh naubos rin, nalugi rin. So, sa isip-isip ko pa rin, nung nag-usap-usap kami, hindi pa rin tayo talaga aasenso bilang empleyado, bilang tauhan, lalo na kung wala ka namang ibang ginawa sa buhay mo. Kung ang ginawa mo lang mula 8 to 5, eh, pumasok, umuwi, umuwi, pumasok, matulog, kumain, pumasok na naman, umuwi na naman, matulog na naman, kumain, eh wala talagang magbabago. Hanggang sa nag-start na kaming mag-business noong 2017, yung sari-sari store business ko, pangmalakasang business. Pero kahit na naging negosyante ako, mula sa pagiging empleyado, hindi mo pa rin masisiguro na magiging successful ka, magiging asensado ka, magiging magtagumpay ka dyan sa pinasok mo. Kasi ang kakulangan pala natin, lalo na kung isa kang empleyado tapos tatalon ka sa pagiging negosyante, ang problema dyan, una, sanay tayo sa 15/30. Oh, malamang aminado ka dyan. 15/30 na tuwing 15 o 30 ng buwan, may sahod ka, may kukubrahin ka. Pag maging negosyante ka na kasi o nag-try ka ng mag-business, mataas ang tsansa na mga 5 years ka pa bago sasahod o mas matagal pa dyan o maswerte ka kung sumahod ka na agad. So, kung gusto mong magnegosyo o kung gusto mong umasenso bilang empleyado papuntang negosyante, dapat unang-una mabago yung pag-iisip mo, mabago yung pag-uutak mo na hindi ka mag-iisip bilang empleyado, mag-isip ka bilang negosyante. Pero sa tagal kong nagnenegosyo, 2017 hanggang ngayon 2025, so mga 8 years, 9 years na kami kasi meron kaming salon dati 2016 pa lang. So magna 9 years na ako. Ang trabaho talaga ng pagnenegosyo ay napakatagal. So yung pag-uutak o pag-iisip mo bilang empleyado ay hindi agad yan mawawala. Katulad sa akin, mula ng 2017, yung nagsariling business na ako, siguro hanggang 2022, yan pa rin yung pag-uutak ko. Oh, yan pa rin yung pag-iisip ko, yung sumasahod, kailangan kong may kita. Kasi kung uunahin mo kasi yung kita, halimbawa, dati kang empleyado, malamang ang habol mo is 15/30 na sahod, di ba? So kung yan yung uunahin mo na kailangan may kita ka sa dulo, ang gagawin mo kasi bilang isang negosyante na galing sa empleyado, yung utak mo dyan, eh kailangan magka-pera ka, kailangan kumita ka. So kailangan gawin mo lahat para kumita ka kahit hindi na ganun ka akma yung ipipresyo mo kasi pag empleyado ka, papuntang negosyante, Ang utak mo, same pa rin sa pagiging empleyado. So, ang nakikita mo lang, yung kapwa mo empleyado. So, ang iniisip mo dyan, kung magnegosyo ka, ang gagawin mo dyan ay mura. Mura yung produkto mo, mura yung serbisyo mo. Kasi, mag-isip ka is parang empleyado. So, dapat, kung gusto mong maging negosyante pero galing ka empleyado, dapat baguhin mo muna yung pananaw mo, pag-iisip mo, pag-uutak mo na makatawid ka sa pagiging boss. Mag-isip ng bilang negosyante o bilang entrepreneur, so paano mo yan gagawin? Ngayon, malamang sa malamang kung isa kang empleyado, ang mga kaibigan mo dyan, kakilala mo dyan, puro empleyado. Kalaro mo dyan, kabanding mo lagi, puro yan empleyado. Ngayon, ang gagawin mo kung isa kang empleyado ngayon, maghanap ka ng mga negosyante. Negosyante na totoong may negosyo, kumikita, at hindi yung negosyanteng budol. Yung negosyante talagang may negosyo na kumikita. Hindi yung nagpa-franchise-franchise ng walang kwentang produkto o ng serbisyo. Kailangan mong mahanap ng ang maging utak negosyante o yung mga negosyanteng malulupit na sa negosyo para naman makapag-usap ka sa kanila, magpaturo ka sa kanila o kung paano sila mag-isip o makipag-transact ka sa kanila o makipag deal ka sa kanila, basta makipag-usap ka sa kanila. Ang gagawin mo lang dito is mahawaan ka kung gaano sila mag-isip. Kasi malamang sa malamang, hindi mo rin yan mapapansin agad. Pero habang tumatagal kayong magkasama, halos lahat ng iniisip niyan o ginagawa niyan, makukuha mo rin. Kaya isang tips ko sa'yo, kung gusto mong umasenso bilang isang empleyado at tatawid ka sa pagiging negosyante, maghanap ka lang ng malulupit na negosyante o gawin mo silang mentor o tatanungin mo sila doon at siyempre naman, wag mo namang abusuhin, di ba? May hangganan din ang mga katanungan. Wag nang itanong mo na sa kanila lahat. Kaya dapat una mong baguhin kung gusto mong umasenso, gusto mong magiging negosyante, gusto mong mag-isip bilang negosyante, maghanap ka ng mga malulupit na negosyante. Yan lang, magandang umaga, ay mahapon na pala. At muntik ko nang makalimutan sa usapang malulupit na serbisyo, ang Zel Salon, ang pangmalakasang salon ng Mindanao ay magbubukas na ngayong June 8, ha? Pang-apat na branch na natin to, kuya. Siguradong malupit, safe, dekalidad at friendly na salon. Bisitahin nyo, June 8, 2025. Bye-bye! Trabaho-trabaho talaga ang pagnenegosyo.